Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw po ano, tayo po ay nagtatahi na po ng ating balag. Ayan. Dahil malapit na pong dumating ang ating grafted na ampalaya, pinapayok-payok na po natin ano mga ka-agri para maitahi-tahi na po yung ating balag. Ayan, kung nakikita niyo po ano, ayan. Sa taas po kasi kailangan tahiin yung alambre para hindi po siya magsama-sama. Ayan, tapos magiging ganyan po ang itsura niya po ano pag naitahi po natin mga ka-agri. Halos dalawang tudling na lang po yung ating tatahiin. Yan. Yan po, trabaho po natin ano, yung pagtatahi po ng balag o yung alambre sa taas. Para po yan po, dyan po kakapit po ang ating grafted na ampalaya. Yan. Susubok po ulit tayo po ng intercropping ng kamatis at yung grafted po na ampalaya mga ka-agri. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang ani po ano. At hindi naman po tayo masiraan ngayong panahon kasi sana nga po wag pong bumaha mga ka-agri no, para masulit naman po natin yung ating tinatrabaho sa ngayon mga ka-agri no. Ipakikita ko po sa inyo no, paano po ang pagtatahi po ng ating bubong ng ampalaya. At baka po bukas eh, darating na po yung grafted po natin na ampalaya po no. Umorder po tayo ng 150 na puno ng grafted na ampalaya. Ayan. Bakit nga po ba tinatalian yung bubong ng ampalaya? Ay, ang alambre. Kasi po pag hindi po natin tinalian yan mga ka-agri no, gagalaw-galaw po yan. At pag hinangin po ay magsasama-sama yung alambre, magbubuhol-buhol po yan mga ka-agri no? Kaya tinatahi po yung bubong po ng ampalaya. Ayan, pakikita ko po sa inyo kung paano po natin ginagawa no, yung pagtatali po ng leteng doon sa alambre. Ayan, ito po yung ating leteng mga ka-agri oh. Ayan. Ayan, magtatahi po tayo ano. Pakikita ko po sa inyo kung paano po ang pagtatahi. Ganito lang po mga ka-agri ano. Ayan. Para po tayo nagbuburda. Ayan oh.
Ayan lang mga ka-agri, oh. Yan po kasi aakyat yung ampalaya natin. Yung pinakabubong niya po, no. At ang balak po natin sa ampalaya natin ngayon mga ka-agri, hindi po natin siya pagsisyetehin. Ang mangyayari po, lahat po ng magiging talbos po ng ampalaya sa baba, ikakat po natin, ano, sa taas lang po tayo magpapagapang. At ito pong gilid na to, hindi po natin to lalagyan ng dahon niya. Puro sa taas lang po ang pa natin, ang gagawin natin mga ka-agri, no. Hindi tayo magsisiyete ngayon. Siguro yung mga magiging talbos sa baba mga ka-agri, bebenta na lang natin talbos. Pero yung sa taas lang po tayo, ang concentrate po natin, ano, sa taas po tayo ngayon magpapagapang. Hindi na po tayo maglalagay ng 7. Lahat po ng mga talbos na magsasanga, kakat na po natin yan, no. Yun po ibebenta natin po sa mga tao, kaya sa palengke po, ano. Concentrate po tayo rito sa taas. Dito po tayo magpapagapang. Hanggang dito lang po, no? Paakyat lang po ganoon. Dito na po tayo magpapagapang. Lahat po ng magiging bagaso o yung talbos ng ampalaya dito sa baba, kakat na po natin yun, ano. At doon po tayo magko-concentrate sa taas. Ayan mga ka-agri. Ganun lang po, ano, ang ginagawa po natin. Yung pagtatali po ng ito. Ito, yung mga letting po na yan mga ka-agri, ano. Yan lang po ang trabaho natin ngayong umaga. Halos matatapos na po natin, ano. At pag dumating po yung grafted po natin, makikita ko po sa inyo, no, kung saan natin itatanim yung ating grafted na ampalaya. Ayan. Sana nga po mga ka-agri, kahit papaano po pagpalain po tayo ng Panginoon, nabigyan po tayo ng magandang ani, ano, at matambalan po ng magandang presyo para masulit po natin yung ating pagod at hirap sa pagbubukid mga ka-agri. At kung napapansin nyo po, ano, sa lahat po ng mga video ko ay ni-step-step po natin yung ginagawa po natin dito sa ating kamatis at ampalaya at yung mustasa mga ka-agri. Nag-click naman po yung mustasa natin mga ka-agri, no? At magki-click din po itong ating kamatis kasi makikita nyo naman po natin na maganda po yung ating kamatis po, no? At patuloy pa rin po sa paglaki. Ayan, batang bata pa po yung kamatis natin, no? At pwede pa po siyang tumaas mga ka-agri. Makikita nyo po, no? Ayan, mga concentrate po yung mga bunga po. Tingnan nyo po itsura. Halos nagtutuloy po lahat ng bunga niya po mga ka-agri, ano?
Ang ganda po ng kamatis natin ngayon mga ka-agri. Halos wala pong nilalaglag na bunga. Halos nagtutuloy po siya. Yan. Sana nga po matapatan pa rin po natin yung magandang presyo sa kamatis. Kasi medyo mataas pa rin po ngayon sa merkado. Nasa 50 pa rin po, no? 50 to 45 pesos po per kilo. Lalo lalo po sa sangitan. Kahit nga lang po, mabenta lang po mga ka-agri, masaya na po tayo, no? Kasi doon pa lang po may kikitain na tayo. Dahil maliit lang naman po itong ating area. Maliit lang din po yung gastos. Dahil lahat po ng trabaho po rito ay pinayok po natin, ano. Yan, pag wala po tayong trabaho, yan po ang trabaho natin. At yung itong balag po na to, ako lang po ang nagtayo. Ayan, lahat po ng trabaho po rito, no, ako po ang gumawa. Ayan. Mga ka-agri, sana po pagpalain po tayo ng Panginoon, ano? Sana po patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel mga ka-agri, ano? Para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. At sa mga baguhan po na gustong sumubok po sa pagpa-farming po mga ka-agri, no? Willing po akong mag-advise at willing po akong i-share po yung mga ginagamit po nating gamot, yung ginagamit po nating pampabulas, pampa ng insekto, yan mga ka-agri, ano. Basta kaya ko pong sagutin yung mga katanungan nyo po, ay sasagutin po natin mga ka-agri. Gusto ko rin po makatulong sa mga bago pong farmer na gusto pong sumubok sa pagpa-farming yan. Yun lamang po mga ka-agri, magandang umaga po sa ating lahat. And God bless you mga ka-agri.